Ngayong Biyernes.
Ang susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood.
Annalyn nakaligtas nga dahil sa kay Justine. Dahil nga itong si Justine ay sinabihan niya si Annalyn na tatalo na lamang sila sa dagat dahil nga kung hindi ay mapapahamak sila at baka nga ay patayin sila ng tauhan ni Moira. Kahit nga sinabi ni Annalyn na hindi siya marunong lumangoy, no choice nga ito nung hinila nga siya ni Justine para tumalon sila. At yun nga ay tamang-tama naman dahil nung tumalon sila ay pinagbabaril nga sila ng tauhan ni Moira kahit nasa ilalim na sila ng dagat. Hindi sila tinigilan hanggat hindi naubos yung bala sa baril ng tauhan nitong si Moira. Ito naman si Justine dahil marunong ngang lumangoy ay tinulungan niya itong si Annalyn para nga makahinga sa ibabaw ng tubig. Kahit nga napagod na pagod na si Justine ay hindi pa rin siya tumigil sa kakahila kay Annalyn dahil alam niya na si Annalyn ay hindi na makahinga masyado dahil nga sa hindi ito marunong lumangoy. Hanggang sa nga sa nawala ng malay na nga itong si Justine at ganon din itong si Annalyn. At nung paggising nga nila ay sobrang iyak ang ginawa ni Annalyn dahil nalaman niya nga wala na nga itong si Justine. Dito sinabi niya na dahil kay Justine ay nakaligtas nga siya at utang na loob niya kay Justine ang buhay niya. Dito ay nagpasalamat siya at humingi ng sorry. Samantala naman sobrang pagsisisi nga ang ginawa ni Giselle dahil sa ginawa nga ni Justine. Alam ni Giselle na mahal na mahal niya yung anak niya, pero yun nga ang ginawa ni Justine na makipagsabuatan dito kay Moira ay napakalaking kasalanan dahil merong ding buhay na nawala ng isang staff ng Apex kung saan nga ay yon ang nag-aalaga sa nanay niya rin daw na may sakit, pero nga ang ginawa ni Justine ay pinahamak niya ito. Kaya naman sinabi ni Giselle na ikaw ang dahilan kung bakit namatay yung kasamahan nila. At dito ay hindi niya rin masisisi itong si Justine dahil nga sa hawak ni Moira ang buhay nito at kailangan niyang sundin ang mga pinagsasabi ni Moira, kung hindi ay sasabihin din o isisiwalat din ni Moira ang kanilang sikreto ng kanyang daddy. Kaya naman ito nga si Justine nawala na nga ay sobrang pagsisisi pa rin ang ginawa nga ni Giselle sa nangyari. Samantala naman itong si Moira ay ubod ng Tapang talaga at kasamaan dahil nga alam niya na pinaghahanap nga siya ng mga pulisya, pero ganun pa man ay nagawa niya pang sundan sila Lynette doon at wala ngang totoong pulis na sinasabi ni Giselle na nagtitingin or nagche-check doon sa kanila dahil nga sa mga tauhan lahat ni Moira yon. Samantala naman itong si Carlos ay kahit alam niya na kahit na delikado dahil pinaghahanap din siya ng mga pulis, pero hindi pa rin din nagpapapigil para nga mailigtas itong si Lynette sa bingit ng kamatayan. Samantala naman itong si Zoe ay nag-aagaw buhay nga dahil nga sa aksidenteng nangyari. Samantala naman itong si Moira, walang kamalay-malay na ang kanyang nag-iisa at pinakamamahal na anak na si Zoe ay nag-aagaw buhay dahil na rin sa kasalanang ginawa nga ni Moira. Si Zoe ngayon ang nagbabayad ng kasalanan na dapat si Moira nga ang magbayad dahil siya naman ang ubod ng sama. Samantala din itong si Archie ay wala rin kamalay-malay sa nangyari sa kanyang anak na si Zoe kasi yun ang pinaakala niya na anak niya nga talaga itong si Zoe, pero ang hindi niya alam ay anak ito ni Carlos at ni Moira. Kaya hintay na lang natin kung ano pa nga ba ang maaaring mangyari dito sa Abot Kamay Na Pangarap. Lalong-lalo na si Carlos, ano kaya ang mararamdaman niya once na malaman nila ni Moira na nanganganib nga o critical nga ang buhay ngayon ni Zoe at hindi alam kung makakaligtas pa nga ba sa bingit ng kamatayan itong si Zoe. At ito namang si Dax ngayong naaksidente at sa critical ang kalagayan ni Zoe, ano kaya ang kaya niyang gawin? Isusumbong niya kaya itong si Moira or mananatili na lamang siyang tahimik or tikom ang kanyang bibig dahil sa takot na naramdaman dito kay Moira? Kaya kakaabangan natin kung ano pa nga ba ang kapakapanabik na mangyayari dito sa Abot Kamay Na Pangarap ngayon ngayong malapit nang lumabas ang katotohanan na itong si Zoe nga ay hindi anak ni Dr. RG Tanyag at anak ni Moira at ni Dr. Carlos Benitez.